Magandang araw po sa inyong lahat. Ang ating pong topic sa araw pong ito ay ang binhi na hindi nasisira. Napag-aralan po natin na ang isang mananampalataya kay Jesus ay binuhay noong siya ay patay dahil sa kanyang mga pagsalangsang at mga kasalanan. Ang hindi po mananampalataya ay patay hanggang ngayon sa espiritu at hiwalay sa Diyos dahil sa kanyang mga pagsalangsang at mga kasalanan. Ephesians chapter 2 verse 1. Ang mananampalataya kay Jesus ay binigyan ng karapatang maging mga anak ng Diyos. John chapter 1 verse 12. Ang hindi mananampalataya ay anak ng dyablo. John chapter 8 verse 44. Ang mananampalataya ay binigyan ng buhay na walang hanggan. Ang hindi mananampalataya, hindi makakakita ng buhay, kundi ang poot ng Diyos ang sasa kanya. John chapter 3 verse 36. Ang mananampalataya may tatak ng banal na espiritu at tumitira sa kanya ang banal na espiritu. Ang hindi mananampalataya, walang tatak ng banal na espiritu at hindi siya sa Diyos. Romans chapter 8 verse 9. Ang mananampalataya ay wala ng hatol. Ang hindi mananampalataya ay may hatol na. John chapter 3 verse 18. Ngayon po, punta tayo sa 1 John chapter 8. No, chapter 3 verse 8. Sorry po. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ang gumagawa ng kasalanan, yung pong gumagawa ng paulit-ulit na kasalanan, habitual sin, ay sa dyablo. Kay Satanas po nag-umpisa ang kasalanan. Siya po ang originator ng kasalanan. At si Satanas ang kumukonsinti sa mga gumagawa ng kasalanan at ng rebelyon laban sa ating Panginoon. Kaya po ang Panginoong Hesus ay naparito para wasakin ang gawa ng dyablo. Ang dyablo po ay patuloy na nililinlang ang mga tao. Pero ang dyablo po ay talunan na. Dahil po kay Jesus, ang mga totoong mananampalataya ay may pagtatagumpay. Okay po? Ang hindi mananampalataya kay Jesus ay nasa pangangasiwa ng dyablo. Tanggapin niyo po ito o hindi, yan po ang totoo.
Punta tayo ng verse 9. Ang sinumang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Ang totoo daw pong anak ng Diyos ay hindi gumagawa ng paulit-ulit na kasalanan, sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya. Pinakikita po sa atin dito ang isang totoong ipinanganak na muli, ang isang totoong mananampalataya kay Kristo na may binhi na hindi nasisira. Tingnan po natin sa 1 Peter chapter 1 verse 23. Ang sabi po, yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Verse 25, datapwat ang salita ng Panginoon ay namamalagi magpakailanman. At ito ang salita ng mabubuting balita na pinangaral sa inyo. Yan po ang salita ng ating Panginoong Hesus na ipinangaral sa atin. Balik po tayo sa 1 John chapter 3, verse 9, yung pong bandang huli. Ano po ang sabi? At siya'y hindi maaaring magkasala. Ang isa pong totoong may relasyon kay Jesus ay hindi gumagawa ng paulit-ulit na kasalanan, sapagkat siya'y ipinanganak ng Diyos. Verse 10, dito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. Ang sinumang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, ni ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. Ipinakikita po sa atin dito ang pagkakaiba ng anak ng Diyos at ng anak ng Diablo sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Yung pong totoong ipinanganak na muli ay nakikita ang paggawa ng katwiran. Reflect the habit of righteousness. Samantalang ang anak ng Diablo ay gumagawa ng kasalanan or practice sin. Okay po? Hanggang sa susunod, magpakahayag nawa sa inyo ang Panginoong Hesukristo. Amen.